Ayan po ang kasalukuyang nangyayari ngayon dito sa U N Avenue sa konting buhos lamang po ng ulan. Talaga naman ang baha ay abot tuhod na halos. Ayan po ay dahil how much more kapag malakas pa ang ulan. Yan po ay kaganapan dito sa may U N Avenue, Pasay City. Ayan po, oh. Makikita ninyo talagang ang mga sasakyan ay ingat na ingat na. Dahil kapag inabot ang kanilang makina, ito ay posibleng masira maging ang mga bus. Yan po ay ating maiksing update dito sa may U N Avenue. Tingnan natin sa kabilang kalye kung baha rin ba. Baha din. Ayan po, oh. Hindi na malakaran ng tao dahil sa tindi ng baha, sa kaunting ulan lamang. Hanggang dito sa kabila, oh. Sa may M A. Paano makakatawid yan? Ay, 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 ay. Dapat ayusin ang drainage system nito. Area na ito. Kaunting ulan lamang ay hindi na matatawiran ng tao. O yung mga bus, oh, tapos parang dagat na. <laughs> Ay! Dabot ang sapatos ko. Para ng dagat. <laughs>